Good morning mga master idol. Ayan ang mga tatlong anglers na kasama natin. Say hi muna. Good morning. Ayan.
Shout out sa mga walang tulog.
Ayan.
Buti pa yung dalawa.
<laughs>
Hinig.
So yun, mamahagi kami ngayon ng aming huli. Ayan. Ang huli namin mga master. Meron pang naka-plastic pala dito. Oh, oh buhay pa oh. Nakikig pa. Oh. Tayo master, oh, nakikig pa oh. So bali dumami yung mga anglers doon sa dulo. Ayan, dito tayo sa Banang Heritage. Andiyan yung Heritage. Shoutout kay Master Ed. Shoutout kay Sun Lover. Sadik mo ako. Ayan. So let's go. Magkita-kita tayo sa mamahagi tayo ng ating blessing. Better to give than to receive. Okay?
Okay. Okay nga ron.
Ito na guys, ready na. Ready na ang ating ipapamahagi. <laughs> Ayan.
Good morning.
Oo, siyempre. Kailangan na, ano yan, prove. Hello.
Pwede lagi.
Oh, Cash out ka.
Pwede lagi. Bisaya ka manggay day.
Hindi, Ilongga ko.
Ay, Ilonggo pala.
Ah, taga Ilongga.
Do?
Ambal.
Taga din ka.
Taga Iloilo.
Hala, pareho ko ha! Tampo ha!
<laughs> Sa Bingawan.
Taga Caslilo. Ay, Banate ko.
Ah, Banati? Lapit lang.
Malapit lang.
Oo.
Hi, vlog! Salamat sa isda, oh.
Ah, sige.
Hello, kadamo ko salamat ko. Ang ako mga upod, kay tulog pa.
Tulog pa.
Apat lang kami. Kay mga Indonesia, apat lang kami Pinay.
Ah.
Ay, maraming Oo, maraming salamat ba?
Oh. Ah, sige.
Wala, Ilonggo ka manggaling.
Pero wala na kasi.
First lagi ko?
Oo, oo. Yan yung Yan yung una sa first.
Sumagot yung isa.
Salamat kita. Uy, damo ka salamat.
Ah, sige lang.
Sige, sige.
Bye-bye.
Ah, sunod naman liwat ah. Ah, message ka lang ano, sunod. Sige. Ayan si ate. Ayan, hello ate.
Dito na nabasa yung ano.
Isa din yan.
May walay bahay niya.
Ayan. So, yan yung mga...
May siya yung makaakyat sa taas.
Oh, shout out sa lugar nyo kung saan kayo.
Di ba? Yung sa taas daw? Sa taas, siya yung
<laughs> Ay, doon? Ay, doon? Ito yung bahay nila.
May isa pa kami na sa langit.
Ayan.
Tignan yung langit.
Ayan yung pangalawang nakatanggap ng blessing.
Ito, pangatlo.
Ito yung pangatlo.
Ayan po sila ang
Oh.
Hindi yan pangatlo.
kabayan na namimigay isda.
Ayan.
Oh my God, salamat din.
Ayan. Oh, isa pa. Isa pa to.
Sa taas.
Kukuha din yung isda.
Sa taas. Thank you so much.
Ayan, apat. Ayan.
Thank you very much.
Buti bumalik pa kayo.
Kabayan.
Sana ko kayo bumalik eh.
Ayan. Sige, welcome.
Ayan, iwagayway niyo yung blessing.
Iwagayway ang blessings.
Ano ba yung ano nyo? Para ma-share namin.
Yung vlog ko, Katropa Fishing Adventure.
Ayan si Katropa Fishing Adventure, guys.
Shout out, guys.
Ayan, shout out.
Hindi.
Natabunan yung camera.
Ah, sige.
At ito yun, si Kuya. Ayan.
Follow my FB.
Ayan. Pa-subscribe na lang ha. Katropa Fishing Adventure.
Katropa. Sige, go.
I-mention ko nga yan doon sa ano eh. Sa ano mo video eh. Yan ay.
Sa taas. Oh, papalo namin. Share namin ngayon.
Sa puwet.
Ipalo ba?
Okay.
Thank you.
At saka, huwag niyo kalimutan, Katropa Fishing Adventure ha.
Salamat po. Sige, salamat. Ingat.
Dadaan mo tayo sa haraj. Titingnan natin kung mayroong haraj. Ayun, meron. Kaso lang, sarado. Maulan. Ayun, meron pa. Oh, yun, meron pa namang haraj. Kahit pa paano. Maghatid pa kami sa Faisalia. Ay, good morning, good morning. Ayan, yung pangatlo nating
Anong pangatlo?
Ah, pang ano to? Pang-anim.
Pang-anim na.
Pang-anim na.
Dala ka pa.
Wala ko nang dala dyan.
Ayan, pang-anim natin.
Bagay, maganda yung lady.
Ayan. Oh, shoutout sa lugar nyo, idol.
Thank you, Cubs. Thank you.
Sige, bye.
Dagdag niyo sa panggasolina.
Oh, thank you.
Shoutout ka muna sa lugar niya.
Ha?
Shoutout ka.
Taga saan ka, te?
Sa ano, Leyte, Tacloban.
Oy!
Ah, Tacloban.
Taga ako, Palompon.
Ah,
Hindi ah.
Bisdak.
Cebuano.
Diba?
Pero isa lang ang Tagalog yata.
Pang-anim na nabigyan ng blessing.
salamat, salamat.
Salamat. Ay, magandang building, oh. Ganda ng pagkakaukit.
Pulis. Hindi naman lata mukhang ngipin.
Good morning, kabayan. Yan.
Fresh fish.
Ito yung pangwalong nabigyan natin ng blessing. Okay, welcome. Iwan mo na yata. Ayun, oh. Papa Bear! Akala ko bumiyahe si Papa Bear eh. Si Papa Bear. Ay, namigay kami ng blessing na isda, siyempre. Alam mo naman kami. Ayan.
Dugang ba, dugang?
Ayan, yan.
Eh, kasi magtataka sila yung mga kasama natin eh.
Oo.
Ayun.
Ayan sa mga tropa.
Salamat.
Binigyan na ng blessing ang mga tropang Batang Palas.
Thanks, thanks.
Oh.
Dugang ba mo?
Oh, ayan.
Salamat.
Thank you, thank you.
Ayan.
Eh, nasalanta kami ng ano eh.
Magpakabusog kayo, kaibigan.
<laughs> Bagyo.
Oh.
Eh, bagay, di na to kailangan ng mga pagkain to eh.
Ay, hindi na, malalaki na yan eh.
Yan ang mga katawan.
Nandiyan dyan sila lahat.
Good morning.
Good morning, madlang people. Good morning, madam.
Hi! Thank you so
Good morning. Ito yung pang 10 nating binigyan ng blessing.
Sa ma'am.
Sida, ma'am.
At kami
Sa loob. Bawal naman kasi pumasok doon.
Hindi ah. Ah, sa loob.
Sa loob.
Oh.
Kasi may ano.
Dapat magdala ka ng
Meron po.
<laughs>
Pwede mayroon, ano.
Meron po. Kaso bihira kami Thank you!
Malalaki isda ron.
Thank you!
Thank you. Oh, shout out ka sa lugar niyo.
Shout out from Sorsogon!
Ah, Bicol. Maray na banggi sa inyong gabus.
Yeah.
Oh, taga Bicol pala to.
Opo, Sorsogon. Shout out.
Oh, ito, last na lang, last.
Yung bayaw ko taga. Ayun. So dito tayo. Ang huling plastic ni DJ Kikwa. Hello, madam. Ayan si ma'am. Bibigyan natin ng blessing na last na plastic.
Last na
Ang maswerteng huling plastic para kay madam. Ayan. Shout out. Taga saan kayo, ma'am? Ay, Cebu.
Ano?
Ah, pareho mo taga Cebu?
Hindi.
Ah, Mindanao. Oh, shout out sa Mindanao tsaka sa Cebu.
Puro Bisaya no? Ha?
Ayan, oo. Isa lang tuloy kasi.
Ma'am, may kwarto no? May kwartahan na?
Ah, sige. Bye-bye. Ayan si mga kabayan natin.
Thank you, thank you very much.
Ah, okay. Welcome.